Very touching ang picture ni Derek Ramsay kasama ang unica hija niya na nakapost sa kanyang Instagram lately. Nakahiga sa kama si Derek at yakap ang anak na si Liana Ramsay na natutulog habang nanonood sa telebisyon. Caption ni Derek, “The world disappears when she is in my arms." Nakyutan ng mga netizens sa picture ng mag-ama. Say ng mga nakakita, “Sweet dad, you're in a lovely home." S'yempre, hinahanap ng mga netizens si Ellen Adarna sa picture. Dahil hindi katabi ni Derek sa kama ang misis, nag-one plus one equals two na ang mga netizens na true ang chismis na hiwalay na ang controversial couple. Say ng isang netizen, “No more Ellen. So sad, sana maging okay pa kayo." Ipinagtanggol naman ng ibang netizens si Ellen. Say nila, “Why assume? Maybe she's the one taking the photo. Bakit? Nag-away ba sila? Kung nag-away, normal lang naman yun. Di naman sila hiwalay. Saan ba galing yung fake news?" May kumalat kasi na chikang umalis ng bahay si Ellen at nagstay sa isang hotel. And then, saka raw pumunta sa kanyang mga relatives. May mga close kay Derek na tinanong namin kung true ang chikang hiwalay na ang aktor sa misis niya. Pero hanggang sa isinusulat namin ang column na ito, nananatiling quiet ang source namin. Sa comment section ay may ipinost si Derek about his life na keri niyang magkaroon ng tahimik na buhay dahil sa nakapag-ipon na siya ng bonggang-bongga. Post ni Derek, “Or maybe I saved up and invested wisely so that I can afford to be with the people I love all the time. This is maybe the reason kaya hindi afraid si Derek Ramsay na makipaghiwalay kay Ellen Adarna na balitang-balita ang pagiging heredera sa Cebu. Ano ang say niyo sa balitang ito?